Pagkakising ni Mama, pinanood niya agad yung Game two na Lakers versus Denver. Every game ni LeBron, pinapanood ni Mama, idol na idol po kasi niya. Ginataan alimasag po pala yung ulam namin. Si Papa po pala yung cook today. Naluto na ni Papa yung ulam. Kain po tayo ng lunch. Gumawa rin po pala si Papa ng salad. Dahil nabitin na naman si Mama sa salad. Hindi po kasi nakakasawa, sobrang sarap. Nagluto pala si Mama ng itlog, dilis at tangkit. Shout out kay Tito Chakamer, sa kanya po galing yung dilis at tangkit. Ang sexy ng cook namin. Mmm, ang sarap ng dilis at tangkit. Nagluto rin po pala si Papa ng patil. Kakain na ng dinner ang Katarakong family. Mas lalo masarap ang pagkain pag salo-salo kayong buong pamilya. Portakain muna sila pro na alimasag. Portakay rin si Stephen kaya na alimasag. Ang kinain naman ni Luka Doncic ay paktil. Napulat yata si Doncic. Salamat yung pamanalbe, pulo out.